Magandang araw mga bata. Sa araw na ito ay pag-aaralan natin ang mga hayop na maaaring alagaan. Narito ang mga hayop na maaari nating alagaan. Isa ay ang manok. Ang manok ay hindi mahirap alagaan. Kahit sa maliit na bakuran o sa maluwang na lugar ay maaari itong alagaan. Hindi rin ito mapili sa pagkain. At meron tayong dalawang uri ng manok na matatagpuan sa mga manukan o sa tinatawag nating poultry farms. Una ay ang layer. Ito ay ang mga manok na inaalagaan para sa mga itlog nito. Ikalawa ay ang broiler. Ito naman ay mga manok na inaalagaan para naman sa kanyang karne. Pangalawa ay ang kalapati. Ang kalapati ay nabubuhay kahit saang lugar at sa anumang klima. Ang bahay ng kalapati ay kailangang mataas upang ligtas sa pusa, daga at ahas. Karaniwang inaalagaan ng kalapati ng pares, isang babae at isang lalaki, upang sila ay dumami. Ilan sa mga ito na inaalagaan ay ang king pigeons, racing and homing pigeons, and feral pigeons. Ikatlo ay ang pugo. Marami ang nag-aalaga ng pugo dahil sa karne at itlog nito. Ginagamit din ang dumi nito bilang pataba o organikong pataba. Mainam na alagaan ang lahing Japanese Seattle dahil mahusay itong mangitlog at malaman din ang karne nito. Narito naman ang mga kagamitan at kasangkapan sa pag-aalaga. Una ay ang ilaw o bombilya. Ginagamit ito para sa mga bagong pisang sisiw. Karaniwang ginagamit ang 50 watts na bombilya upang mainitan ang mga sisiw lalo na sa gabi hanggang sa 15 araw ng mga sisiw. Ang susunod ay ang painuman. Panatilihing malinis ang painuman upang hindi magkasakit ang alagang hayop. Karaniwan ding inihahalo ang gamot o bitamina sa inumin upang maging malusog ang mga alagang hayop, lalo na kung may mga sisiw o bagong pisang sisiw.
Patukaan. Ito ay maaaring nasa loob o sa harap ng kulungan. Kailangan ay gawa sa yero, kahoy o kawayan ang patukaan at hindi natatapon ng laman kapag kumakain ang mga alagang hayop. At ang panghuli ay ang kulungan. Ito ay dapat na matibay, malinis, maluwang at may sapat na hangin upang malaya pa ring nakakagalaw ang mga alagang hayop. Maraming salamat sa iyong pakikinig. Paalam.